Mm, pak, post muna tayo. Mapagpalang araw mga kasaulo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Grabe, Porac pa po tayo pero yung pa-order po natin today is from Magalang, Pampanga pa po. Sobrang layo po. Ayan, shout out muna po pala natin yung nag-order today. Mary Joyce Yumul from Magalang, Pampanga. Thank you so much po. Ayan, inuna natin ginawa po pala yung ating puto cheese dahil medyo maano po yan, time consuming. Meron pong kapartner yan na puto kutsinta sa isang bilao po. Bale, habang naggagawa po ako ng ating puto or nakasalang po yung puto natin, ay ginawa ko na po yung mixture ng ating kutsinta na malanyat-lanyat. Ano yung malanyat? Maligat-ligat po sa Tagalog. Sinasala ko lang po pala ng makaisang beses yung ating kutsinta para hindi po maisali yung mga nabubuong mga uh, harina or cassava flour or yung sugar po. Minsan, di ba, pag brown sugar yung ginagamit natin, meron silang parang sunog-sunog yung pinagsunugan ng tubo. Ayan, sinala ko lang po yan ng makaisang beses. At tinabi ko po muna kasi may nakasalang pa tayo, mm, back post. Makas, may nakasalang pa po tayo na puto. At ayan, habang may nakasalang pa po tayo na puto dyan sa kabila, ay gumawa naman po ako ng ating mixture ng white sauce. Bale, may bake mac din po pala na order si Madam. Inahango ko po pala kaagad yung ating puto at kutsinta para palamigin dito sa ating white table. Tapos pag lumamig na po yan, ay ilalagay na natin siya sa bilao. Fast forward, ayan, pack post. Nakapaggisa na po pala ako ng ating red sauce para sa ating bake mac. Dinagdagan po natin yan ng sauce para hindi yan madry. Since food tray po yung ulam ni Madam. Nakachat ko nga po pala si Madam. Since COVID pa daw po, nanonood na siya sa atin. Sabi ko nga po sa kanya, hindi po kayo nagsasawa sa lupa ko, sa mukha ko. <laughs> Sabi, hindi naman po, sabi niya. <laughs> Natawa lang po ako kasi alam niyo po yung madalang lang yung mga matagal na pong nanonood na hanggang ngayon po ay nandito pa rin sa atin at walang kasawa-sawa kahit nabubulol na tayo sa pagtatagalog. Ano pa po si Madam niya na Tagalog pero nanonood pa din sa atin kahit na bulol-bulol po or minsan na, nagkakapampangan na ako. At ayan, nailagay ko na po pala sa ating bilao yung ating puto at saka kutsinta. Tapos nagpasobra po pala ako. Di ba nagpapa-order po tayo ng merienda para may yung mga suki po natin na laging umu-order ng merienda ay may mai-merienda din po sila or may ma-order din po sila na merienda. At na-assemble ko na din po pala yung ating Bake Mac, bali medium tray po na Bake Mac. At nagpasobra din po ako. Dit, konti lang po yung pinasobra natin eh.
Kasi po masakit yung pakiramdam ni asawa, hindi siya ma- masyadong makapag-deliver ng matagal po. At eto pa po pala yung isang pa-order pa natin or yung order po niya na request order po niya yan, yung kimbap. Ayan, gumawa din po tayo at nagpa-order din po tayo para sa mga dito po banda sa atin. At ayan, nailagay ko na po siya sa bilao at yung mga shorts order natin. Bali, small po na kimbap, medium tray po ng Bake Mac, at medium tray po ng mixed puto at kutsinta. At yung mga napa-order natin na merienda. Mm, natutok sa Bake Mac. Sarap po niya, no, yung sunog na cheese. At yan po talaga yung nagpapabango. Alam niyo po, pag nagbe-bake tayo ng Bake Mac, umaalingasaw po yung sunog na cheese yung amoy niya. At ayan po, ano, kinling wrap po natin ng maigi yung ating Bake Mac para hindi naman po mabuhos yung ano niya, sarsa niya. Kasi dinagdagan ko nga po ng sauce yan para hindi madry. At ayan po pala, asawa ni ma'am yung nag-pick up. Parang nagtatrabaho siya sa Clark, ganon, something. Galing po siya ng Clark pero yung uwi po niya niyan ay sa Magalang pa po. Ba, buti na lang po at malaki yung G B box. G B box yung house ka rin? G B box po, basta box po yun sa likod niya. At ayan, pag-alis po ni Sir ay nag-deliver na po tayo dito. Mga pa-order po natin. At tignan nyo naman po, nag-deliver lang ako kay Apong Merce at may batang sumama pa po. Mahilig siya, mahilig siyang lumibot. At hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!